Sa irrigation, depende po sa inyo, pwede kayong gumamit ng hose or yung mano-mano mo siyang didiligin or pwede rin naman kayong gumamit ng sprinkler. And then kung gaano siya kadalas, depende ito kung gaano kainit or gaano yung kadalas ng pag-ulan. So pag sobrang init and then pag summer, pwede kayong magdilig ng, uh, every two days or i-check nyo po yung mulch niya or yung pinakalupa kung nagda-dry na ba ito. And then pag nagda-dry na siya, kailangan nyo na siyang diligan. Sa vanilla kasi kailangan na lagi siyang moist. So hindi siya pwedeng dry na dry kasi once na na-dry po siya, mamamatay naman yung vanilla. So ang vanilla, gustong-gusto nila yung ma-moist lang po sila. Ang vanilla po kasi is a family siya ng orchids. So gusto niya rin yung mainit, gusto na rin naman niya yung malamig. Kumbaga eh, mataas yung humidity. So mabubuhay siya sa ganong klima. And then, ang vanilla kasi meron siyang panahon na kailangan niya ng sobrang init para mag-produce naman siya ng flower. So, and then after po ng summer na yun or mainit na panahon na yun, doon naman papasok yung mataas na humidity or yung malalamig na panahon para naman mas lumago pa siya. So dito kasi sa Pilipinas, maganda yung klima natin para sa vanilla. So madali, madali lang siyang buhayin. Sa mga nagtataka at mga nagtatanong kung kaya ba ditong buhayin yung vanilla, ang sagot po dun is yes po, pwedeng-pwede kasi tamang-tama sa vanilla yung panahon natin na mainit, minsan lumalamig din, and then yun ang gustong-gusto ng mga vanilla. Malalaman mo na tama yung shading na nakukuha ng vanilla, mapapansin mo ito sa mga dahon niya or sa pinaka-vine niya. So, ang vanilla kasi is hindi siya pwedeng direct sa sunlight, kailangan niya ng fifty percent shading. Kung ang gamit niyo po ay live tree or yung mga coconut trees or mga iba pang puno na pinagkakapitan ng vanilla, perfect na shading na yun. So, pero kung artificial post ang gagamitin nyo, kagaya ng kakawate or mga concrete, kailangan nyo gumamit ng fifty percent shading net para mapanatili yung shading na kailangan niya. Kasi once na nag-direct sunlight siya, mag-aano naman siya, yung dahon niya mag-yellow. So, masusunog and then masisira yung vanilla. So, dun nyo malalaman kung nakakakuha ba siya ng perfect shading or hindi. Once na nag-yellow yung dahon niya, kulang siya sa shading. And then, pag tamang green na or medyo light green, okay na po yun sa vanilla. Pumapasok dun yung pruning and then training. Is ginagawa yon pag sobrang haba na ng vine and ginagawa lang yung process na yon pag waning moon or yung three days after full moon. So, kaya ginagawa dun sa panahon na yon kasi medyo malambot yung vine, hindi siya madaling maputol. And then yung pruning naman is once a year lang siya ginagawa pag malapit na mag-flower yung vanilla. Ginagawa yung pruning para ma-stress yung vanilla, para mag-produce siya ng flower naman po.
Yung vanilla pods kasi is kulay green siya. So once na nahihinog na siya, uh, medyo nagla-light green na siya and then nag-yellowish yung pinaka-tip niya. So once na nag-yellowish na yung tip, kailangan mo na siyang i-harvest and doon naman papasok yung curing process. Hindi mo agad ma- malalasahan yung pinaka-pods niya. Bago mo siya malasahan or maamoy yung pinaka-vanillin niya or yung aroma, is kailangan mo after pagka-harvest, dadaan siya sa mahabang curing process. So doon papasok yung sun-dry, air dry, para lumabas yung magiging brown siya. So after niya maging brown, doon lalabas yung aroma niya and then after nun, pwede mo na siyang i-vacuum sealed and doon pwede mo na siyang gamitin or gamitin siya pang flavoring. Pamatagalan na hanggang sa magamit, basta naka-vacuum sealed siya. Hindi siya mahahanginan kasi once na nahahanginan pa rin siya, madadry siya ng madadry hanggang sa mawala na siya na talaga ng pagka-moist. From the pinaka-fresh na beans, thirty percent na lang ang matitira sa kanya na moist. Sa mga gustong matuto, mag-inquire, at mga interesado sa Vanilla Planifolia, punta lang po kayo dito sa Reaño Eco Farm, Santo Domingo Bay, Laguna. Salamat po.